<laughs> Huwag ka nang manood, manggigigil ka lang. Habang nakangiti ako, ikaw naman dyan, ano, ang tawag dito, naghihimutok sa galit. Habang nakangiti ako ngayong umagang ito. Ang ganda kaya ng umaga ko. Ikaw naman dyan, nagdadalamhati sa, ano, sa galit. Diba? Diba, sis? Enjoy mo kasi ang buhay mo para hindi ka laging galit sa mundo. Kailangan yung life mo sa buhay, enjoy mo lang. Kasi ang buhay natin maiksi lang. Kailangan lang natin i-enjoy. Oy, shout out from Kuwait. Ned Obenia, thank you so much. Ang dami ng viewers. Live tayo ngayon sa Diwata Pares Saturday, October 12, 2024. Enrique, hello. Mga Julius Pack. Sige kuya, sino ang isa-shoutout natin?
Shout out ni Adrian Payusan. I love you.
Adrian Payusan, shoutout daw. Payusan ba? Piyusan?
Payusan.
Payusan. Akala ko Piyusan, Payusan pala. Oh, shout out kuya, shout out ka na. Live tayo ngayon sa Channel 2.
Kuya, nagbigas kasi siya ng 60 dalawang tubig.
Ay, San Rafael, Bulacan, shout out. Galing ako dyan nung nakaraan. Kusunirong Lakwachero, shout out. Leah Raimundo from Bataan. Wala ako nakitang basher. Kanina mayroon isa nakapasok. <laughs> Hindi nabantayan ng guard, napasok ng basher. Pero mukhang nag-back out siya. Hindi kinaya yung mga ano, mga sinabi ko. Kayo talaga, ayaw nyo kasing enjoy yung buhay nyo. Enjoy nyo lang, pandi kayo galit sa mundo. Ang hirap kaya magalit pag hindi naman kayo inaano, di ba? Ang hirap ipaliwanag sa publiko, i-explain. Yung iba galit na galit, hindi ko maintindihan kung bakit ba galit na galit. Di ba, no?
Inggit daw yan, ma'am.
Inggit, inggit ba? Insecure? Ayun ang tanggalin nyo pag nainggit kayo sa kapwa nyo, wala talaga yung magagawang mabuti kung hindi galit na lang. Negative. Shout out kuya, kumakaway sa likod.
Magdabaw ka naman, yes. Punta tayo dyan sa Davao, Francesca. Sa susunod. Yes, Ivy, tama ka dyan. Ano ba ito? Mikiyabas. Yes, galing kami dyan sa ano, Kusinirong Lakwachero. Galing ako dyan. Hi, Lamori. Shout out from Saudi Arabia. Ayun, nawawala ang signal kanina. Umaga pa lang, puno ng Diwata Pares, oh. Oh, diba? Umaga pa lang yan, ang dami ng tao. 7:14. Super dami na ng tao. Hi po. Siyempre, ang background natin nasa likod ay, alam na this. Di ba? Manggagalaitin na naman ang mga basher dyan. Masarap? Ay, may masarap daw. Ano, kuya, ulit?
Sarap. Masarap.
Oh, masarap daw, sabi ni kuya.
Punta na kayo dito sa Diwata Pares, guys. Masarap.
Masarap ba ang Diwata Pares, kuya?
Oh, masarap parang ikaw.
Nako, lalong-lalo na kung ako ang matikman mo, hayop sa sarap.
Sulit, sulit. Oo. Hotdog.
<laughs> Charing lang, joke lang. Ang mga basher, kukunin na naman ano, internet.
Pero,
Ayun, mayroon na ulit.
guys, punta na kayo dito. Pagkatapos nyo mag-jogging, punta kayo dito agad.
Kung gusto niyo mag-jogging, pagkatapos mag-jogging, kumain ulit para hindi kayo pumayat. <laughs> O, di ba daming tao, daming umchi. Kain po. Nakalive ako, iwas ko sa pulis. Hi po, kuya. Shout out.
Hello po. Napakasarap ng Diwata.